Disyembre onse. Nandito po tayo sa Barangay Cavite, Purok singko. At nakikita po natin yung tahanan ng mga apo ni Tatay. Tatay, ano po pangalan niyo, Tatay?
Bernabe Arangca, seventy-two.
Ilang taon na po kayo? Ah, meron pa pong trabaho?
Wala na ho.
Eh dati po, ano trabaho natin?
Sa rice mill, Bidicolo,
Sa rice mill. Opo. Ah, ilang apo ang nakatira dito sa bahay na to?
dalawa.
Ilang taon na po?
Eh, ilang taon na, Michael?
eleven, tsaka fourteen.
Ah.
Opo. Yung mga magulang po nila, nasaan?
Yung magulang niyang lalaki nasa Maynila, nagtatrabaho sa construction.
Umuwi po rito?
Eh, buwanan na ho kung umuwi.
Buwanan. Kailan po siya huling umuwi?
Nitong nakaraang buwan ho.
Ah, Nobyembre.
Ah.
Yung pong babae, yung po bang anak niya, yung babae?
Ah.
O, nasan po siya?
Nasa Nagabulan ba yan?
O, Nangabulan.
Ah.
Opo. Ah, umuwi po ba rito?
Umuwi rin kung minsan.
Minsan. Opo.
Dahil kasi yung trabaho niya eh, hindi ko rin alam at hindi ko pa nakikita eh.
Ah. Eh, nakita po natin yung loob ng tahanan. Hindi po maayos, no? At, at palagay ko kapag umuulan, eh hindi yan matitirhan.
Hindi nga ho.
Ano, Tatay?
Hindi nga ho.
Inas, nakikitira po sa inyo?
Oo.
Oo. Oh. Oh. Ah, meron daw po kayong kahilingan sa ating mga tagapakinig. Ano po yun, Tatay?
Meron ho sana, kung maaari lang ho sana, eh, gusto kong humingi ng tulong maski pabili lang ng gamit ng bahay nila na para magawa na itong bahay nila at makita naman na hindi man gaano malaki, maganda naman tignan at maayos.
Mm-hmm. Ah, ito po ang kinakailangan nyo rito, kawayan.
Kawayan ho.
Kung sakasakali, kung wala mang maibigay na pambili, kahit kawayan, magsabi lamang na pwedeng kayong kumuha. Pwede yun, no?
Eh, ako hindi ko na ho kaya.
Ah, kinakailangan meron lang talagang mag, ano, magpupulak.
Oo, yung ibig ko sabihin, yung pagka naidating na dito, ako na bahalang gumawa.
Ay, ikaw na bahala.
Oo.
Oo. Bukod po sa kawayan, ano, sawali, no? At yero.
Oo, kung kuwan.
Mm-hmm.
Ayan, sige papanawagan natin baka sakali, ah, meron pong tumulong ano?
Oo, malaking bagay ho yan kung may makakatulong.
Ah, balik po tayo sa dalawa po ninyong apo, nag-aaral po ba sila, parehas?
Oo, nag-aaral pa ho sila.
Opo, ah, yung isa anong grade?
Ikaw, Michael?
Grade nine.
Opo.
Eh, yung isa po? Grade two. Mabuti naman, ah, nakakapasok pa sa pag-aaral.
Eh, kung minsan nga ho, sa hirap ng buhay, manghihingi ng baon, wala namang <laughs> maibigay.
Opo. Sa inyo po ba nanghihingi, tatay?
Oo, sa, sa amin. Eh, kagaya ko, wala rin naman akong trabaho ngayon.
Oh. Hmm, opo. Oh, pero tuloy-tuloy po yung pag-aaral nila?
Oo, tuloy-tuloy ho.
Oo, naglalakad, ah, naglalakad ba sila, saan ba pumapasok?
Dito lang ho, malapit lang ho dyan sa...
So, lang nilalakad lamang po nung mga bata?
Oo. Oo. Pero itong isa sa bayan na ho.
Ah, sa bayan.
Oo.
So, obligado mag-tricycle.
Oo.
Ah, bukod po sa inyo, meron po bang ibang sumusuporta sa kanila sa pagpa ah, pag-aaral ng mga bata?
Eh, ang alam ko, eh, wala na eh.
Hmm.
At hindi ko naman alam ang kwan ng mga batang yan, yung mga pamumuhay nila kasi.
Mhm. Ilan po ba anak niyo, tatay?
Ay, bali siyam, pero namatay yung isa.
Oh, so yung walo nandito lamang po sa bayan ng Guimba?
Ah, nasa Talugtog yung isa.
Opo, yung babae nga, yung nanay nila.
Tap, oo, yung isang babae. Yun lang ho kung kwan.
Mm, yung iba nandito na.
Oo.
Kamusta po kabuhayan nila?
Eh, gani, ganito rin ho, kung minsan nakakaraos din sa pamumuhay.
Opo.
<clears throat> Oh, sige, maraming salamat din ho.
Oh, sige po, salamat tatay.